What's up guys? So ito na naman nga pala muli nagbabalik. It's your boy, KeLo Vlogs! At umagang umaga ngayon, may tropa tayong dumating dito. Shoutout nga pala kay Rayson Bicuna. Say hello to my YouTube channel, KeLo Vlogs. At saka si J M. Ayan, napakalaki. Pwedeng pwedeng pang basketball talaga. Ayan. So ang gagawin natin for today's vlog ngayon ay itetesting natin yung J five na tambutso versus Modelo. Tetesting natin kung alin yung mas lalagapak pagdating sa motor ko. Siyempre, ano, iba yung tunog ng Brutus sa H D T lang kasi mas malaki yung bore ng akin. Kaya ang gagawin namin, itatry namin sa akin yung kanyang J five. Ayan, kitang-kita nyo naman guys. Sa mga marurunong tumingin, J five na J five yan. Mm. Patusok na patusok. Ayan, kitang-kita ninyo. Magandang maganda rin. So, please enjoy and subscribe to my YouTube channel. Sige guys, testing na natin to. So ayun nga mga idol, ang first na gagawin natin, babaklasin natin yung tambutso ng kanya at babaklasin ko naman yung tambutso ng akin. Testing kasi natin yung kanyang J five doon sa aking motor. Okay? So mag-enjoy kayo at abangan ninyo kung ano yung magiging tunog ng sa ating motor. <laughs> Kung magiging maganda ba. Tapos guys, tetesting naman natin yung tambutso ko doon sa kanya. Yon. Siyempre, palit-palit din ng silencer para makikita namin kung ano yung maganda. So, yon. Una natin tetestingin, siyempre, yung sa atin para quality. Saan na ba yun? Sasalpak natin itong silencer natin na urig kasi yung kanya open. Pakatahimik guys. So, yun guys, sana maging maganda yung tunog niya para malaman natin kung maganda talaga yung J five. <laughs> Sana malinis. So guys, lalapit natin. So ayan, narinig nyo na yung J-Pipe dito sa aking motor. Maayos at maganda rin ang kanyang ano. Siguro medyo madumi lang guys. Kaya medyo nakukulangan pa ako sa tunog. So testing naman natin yung silencer natin dito sa kanya sa kabila. Tsaka yung pipe ko. Yung. Ililipad na yung mga karton. Ito guys, standard. So testing natin dito yung pipe natin malupit. Yan, sa kanya naman guys. Standard.
So ayun guys, nakita ninyo, mahina lang yung buga kasi standard. Pero quality yung tunog, syempre. So ayun guys, ang pinagkaiba lang naman ng J-Pipe sa Modelo, eh yung kanyang dulo. Kung mapapansin ninyo, ayan, yung dulo nito medyo may kantuhan. Kung mapapansin ninyo, yan ang pagkakakilala sa J-Pipe. Ang Modelo merong kantuhan. Ang J-Pipe guys, ayan, kung nakikita ninyo, parang diretso yung kanyang dulo. Yan, kung mapapansin ninyo. Yan yung mga gustong-gusto ng iba, J-Pipe na tambucho. Ayan, so meron na kayong idea guys kung ano yung itsura ng J-Pipe. Tapos, pag tinanggal nyo siya, meron kayong makikita dito sa may harapan niya, may nakalagay siyang J, kaya siya tinawag na J-Pipe. So, yon, aming na ulit pagpapalitin yung aming tambucho. At least, nasaksihan nyo kung ano yung mas magandang tunog, yung J-Pipe ba o yung pangmodelo na pipe, okay? Hmm, yun. Papalit ulit tayo. <laughs> Tama pala oh, galing nyo sa ano to, dun sa karwahe, yung pang-spray. Pagpisikan nyo muna. Sayang, kinalas na rin lang. Lapit lang naman.
Wala pa man, sasalpak na ano eh.
Ha?
<laughs> Silencer ko malaga pa.
Alin?
Diyan.
Saan?
Diyan sa Jacob, ay sa ano, sa pipe ko.
Ay ano?
Wala pa akong masasalpak na ano, sa araw linisin.
Hindi, nalakad lang.
Sabagay.
Lapit lang. Nasa kaya yung Gis?
Wala na tayo.
Hindi, meron yun. Ang una ko tinanggal. Nandun eh. Gis eh.
Dala-dala mo dun eh. Ay, nawala yun.
Nakapagkuha ng martilyo. Ha?
Oo nga, dala mo nga yung kumuha ng martilyo ko eh.
Tatago nga.
Yun. Tama ganun.
Nakikita kang tusok-tusok.
Kulabo naman ako. Wala akong bakal ay
So yun guys, pagpapalitin muna namin yung mga pipe namin, ibabalik na sa mga kanya-kanyang may-ari. So babalikan ko kayo pag naikabit na namin, okay? So yun na nga guys, napagpalit-palit na ulit namin yung mga <laughs> tambutso namin, syempre. Binalik na sa mga tunay na may-ari. So yun, maraming maraming salamat kay Rayson Bicuna. Yan, ano masasabi mo sa ginawa natin vlog ngayon na?
Ayos, ayos.
Ayos ba? Ayos? Nakakuha ng ano, konting linis.
Linis, konting linis.
<laughs> Oh, ikaw naman, J M, ano masasabi mo? Sino siya shoutout mo?
Wala.
Wala. <laughs> So, yun. Maraming maraming salamat, guys. Uh, ang boto natin, maganda yung parehas na tambutso. Kaso, minsan nagkakaiba talaga sa ganda din ng silencer, okay? At saka sa linis, doon nagkakaiba. Maganda rin naman yung J five, maganda rin yung modelo. Yun nga lang, talagang sobrang malinis yung akin kasi lagi lang nandiyan sa bahay. Tsaka linis na linis ko lagi yun. So yun, medyo sinisipon si KeLo Vlogs na bigla na naligo. <laughs> Ayan, kung nakikita ninyo, kulog. two thousand, ay hindi, ninety ano to eh. ninety-seven model, guys. Ayan. Kulog, nineteen ninety-seven model ang may-ari. Ayan, nakaitim. Kasama yung tropa niya, yon. So yun guys, maraming maraming salamat sa inyo at nakita nyo ang pinagkaiba ng J five sa modelo na tunog. So sana nagkaroon kayo ng konting tips at idea kung ano nga ba talaga yung mas maganda, yung J five ba o modelo. So yun, salamat guys, please support, support to my YouTube channel, uh, KeLo Vlogs. Uh, subscribe nyo na rin sa mga bago pa lang nakakanood nito. And please hit the notification bell. Salamat, God bless, bye!